Sumabit lang. Kala ko hinila na.
Pero naka-testing na kayo na ano dito?
Ha?
Naka, ano na rin kayo dito?
Oo, oh, nakahuli na ako. Ano lang, yung kitang.
Oo.
Ay, nahuhuli ko rito. Pero yung nagpo-post kasi na may parko.
Oo.
Ano yun, matawag doon? Parko? Parko.
Oo.
<laughs> Yung malaki eh.
Maraming malalaking isda dito. Pag nakachempo talaga.
Simpuhan lang talaga, no?
Minsan dito pag hapon naman, tangkab naman yung ginaganyan, no? Dami na huli, mga talakitok, wakang, kung anong kumaba, umaano talaga, oh.
Tuwakan. Ay, talakitok. Oo, oh, ay, mga ganun. Yung ginaganon lang nga nila. Hapon yun, hapon.
Oo.
Sa hapon. Ah.
Dami rin dito na gagawin. Minsan yung mga talakitok na ano, dami rin.
Oo, yung ganun ka na dito.
Tawan, oo. At nakatuwa ng panoorin, minsan eh, lahat ay ng kawil meron.
Oo. <laughs>
Mahuli sa tiyan.
Ayun, pasabit.
Ay, pasabit, oh.
Pahilang yung
Tay, doon ka na lang din sa amin, tay. May maliwanag. Ayun o, sa kabila. May kagat pa naman doon.
Saan doon?
May pan doon. Para tabi ta- para kita mo rin tayo yung tansi mo.
Ah, sige, di ba?
Minsan kasi hindi na ginaganon. Tinatakbo na lang nila.
Ah. Eh, okay na yan.
Wala naman akong sakit. Sabi ko na. Tara tayo, dito na tayo tayo.
Sige lang, sige lang.
Para tabi-tabi tayo tayo.
<laughs>
Kaya baka mahanap tayo tayo.
Pag nakahuli na kayo, pupunta ako dyan. <laughs> Wala pa huli eh. Lipat nga tayo. Gusto ko ako palipatin ng bata eh. Ano ba itong kalukuhan natin dito, guys? Kaya siguro hindi ano ka. Ah, dapat pala nakaganyan oh. Mali yung paggawa ko ah. Masyado mahaba itong isa. Ano, dapat hindi ganun kahaba. Ano, may kain pa rin? Ha?
Ha? May, may kain pa rin? Panaypain na kayo? Maganda yung panaypain eh. Hindi nakakainip eh. Pero pag wala ka pain, yung pa rin ang pain ko, hindi pa rin nadalag.
Hindi napapalitan?
Hindi na papalitan. <laughs> Kain ba sila?
Akin yung tatlong kawil, hindi nagdala.
Tingnan natin. Yun.
Buti baka, tama, ba't di ka pa ba nagdala?
Tingnan natin dun.
Ha?
Parang ang lalim.
Natakot ka na malaman na dito ka pupunta.
Nagilo pa sila katatay.
Sila ano, R B.
Ay, ko ito, hinila na lang.
Huli, huli. Yun. Kahuli. Yan ang gusto ko. <laughs> Ay, sayang naman.
Putang ina. Huli na eh.
Huli na eh. Di ba?
Oo, hinila na eh.
Huli na yun.
Putang ina, sayang. Nandiyan na nga yan, like.
Sayang.
Ano kasi pre, pakiramdam ko nga gawa nung maliit ang sima natin, maliit ang baon.
Di, ano lang yan.
Hindi maabot yung ano.
Hindi lang, hindi lang na ano yan.
Pag nalunok naman yan.
Pag nalunok yan. Huli, huli na yun eh.
Putang ina.
Nakaano na eh. Nakaano na yung rod eh.
Walang na eh.
Oo.
Ano na eh. Kinikilig na ako eh.
Hinig na eh. Lipat na ako, malapit ka na makahuli eh. Guys, takawala lang yung huli niya. Sayang. Uy, yun. Ah. Mawawala pa tong ano natin. Sayang, huli na oh. Mukhang ginanahan na ako ah. Ito muna. Sayang yun.
Meron ba?
Laban na yung ano eh, rod eh.
Ah, wala, wala na yata naman.
Malaban na. Di ba delikado dito?
Putang ina, huli na yun eh.
Oo.
Wala na like, wala na sima.
Kita na eh.
Ay, may sima ka ba dyan, tay?
Oo, meron. Teka.
Hindi, bibigyan natin.
Ano bang klaseng sima gusto nyo? Malaki?
Oo, malaki din.
Oo. Meron tayo niyan para mahuli.
Ang ina,
Taga saan ba kayo tayo?
Taga dyan lang sa Bagtas.
Bagtas.
Oh. Ano ba, trese? trese ito.
May sukat din? Hindi ko alam ang sukat.
Ha?
Hindi ako na ano, ng sukat-sukat eh.
Oh. Ayan, ganyan kalaking banat niyo dyan. Tiga.
Oo nga, ito kong malaki.
Tiga. Ito ba, ito ba? Oh, marami.
Ito na lang yun. Ayun, sawa ko.
Oh, ayan.
Thank you po. O pre, gusto mo ba? Pala.
Palit kayo ng sima para para huli na. Sayang yun.
Wala yan, malaki-laki yung sima kay tatay.
Ayan, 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 ayan.
Sa'yo na lang yung huli ko, tay.
Ha?
Pag nakahuli ako, sa'yo na.
<laughs> Sige lang, sa'yo na. Sa akin na lang daw yung huli niya pag nakahuli siya. Lipat tayo, lipat. Wala, walang kain dito eh. Doon oh, naramdaman niya. Ah, pag ito kinainan talaga, ewan ko lang kung hindi siya, ewan ko lang kung hindi siya mag ano.
Nang lumaban na eh.
Lumaban na yun eh.
Laki ano.
Yun.
Pirana. Lawan, laban mo. Yung kamay nila. Tol, go ko tol.
Kurading meron dun ah.
Paling kita to. So,
Patay nila, nila.
saan yan napatay?
Ha?
May pinapaldoser.
Inipit?
Yung ano, yung bako, pinaksakan ng bako.
Patay. Patay.
Ayun yung nananawit-nawit oh. Hindi, gumawa kang bago.
Sayang. Huli na eh.